Narito ang ilang Tagalog tips ng isang manipulator kung paano kontrolin ang bully. Gamit ang utak, hindi suntukan. Tandaan, ito'y para protektahan ang sarili, hindi para mambully pabalik. Ikalawang, kilalanin ang kahinaan ng bully tactic. Tahimik mong obserbahan ang bully. Takot ba siya mapahiya? May insecurity ba siya? San siya mahina? Mahina sa recitation? Takot sa teacher? Gamitin mo ito kung kinakailangan. Halimbawa, "Ang tapang mo ah, pero nung recitation kanina di ka makasagot." Dalawang palibutan mo siya ng influence tactic. Maging close sa mga taong nirerespeto o kinatatakutan ng bully, teacher, leader, matalinong kaklase. Kapag alam niyang may backup ka, iwas siya. Magiging mas maingat siya sa'yo. Tatlo, ipakita na hindi ka apektado tactic. Kung iiyak ka, panalo siya. Pero kung tatawanan mo lang siya o dedma, mawawala ang gana niya. Halimbawa, "Yan na naman, wala ka na bang bago?" Ginagamit mo ang reverse psychology. Ikaw ang may control sa reaksyon mo. Ibalik sa kanya ang laro, mind games, tactic, patalas ang dila, pero may laman. Halimbawa, bully: "Bobo mo." Ikaw: "Oo nga, kaya nga di ako bumababa sa top tatlo eh." Pinapahiya mo siya gamit ang talino, hindi mura o init ng ulo. Limang gamitin ang authority sa paraan ng manipulator tactic. Maging mabait sa teachers, guidance, o principal. Kapag nagreklamo ka, paniniwalaan ka agad. Pero huwag mo agad gamitin. Panghuling alas mo yan. Paalala, moral. Ang tunay na katalinuhan ay hindi ginagawang sandata ang galit, kundi ginagamit ang utak para tapusin ang gulo. Hindi para gumanti, kundi para manalo ng hindi nakikipagsabayan sa kababawan.